Halos apat na daang taon nang ginagawa dito sa Pilipinas ang isang selebrasyon sa paghahanda sa kapanganakan ni Hesukristo. Ito ay walang iba kundi ang Simbang Gabi o Misa de Gallo na nagsimula pa noong panahon ng mga Espanyol. Sa paglipas ng taon ay nagkaroon ang mga Pilipino ng iba't ibang paniniwala, pamahiin at tradisyon patungkol sa simbang gabi na hanggang ngayon ay mistulang sinusunod ng karamihan. At yan mga kaibigan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Una sa ating listahan mga kaibigan, may paniniwala ang mga Pilipino na kapag nakumpleto mo ang siyam na araw ng simbang gabi ay makakatanggap ka ng swerte o di kaya naman ay matutupad kung anuman ang iyong kahilingan. Isa ito sa dahilan kung bakit talagang nagsasakripisyo ang ilan sa atin na gumising ng madaling araw upang magsimba kahit na sobrang lamig ng kapaligiran. Sila ay naghahangad ng biyaya at nag-aasam na matupad ang kanilang mga dasal. Pangalawa mga kaibigan ay ang pagsabit ng mga parol. Alam nyo ba na ang totoong dahilan kung bakit tayo nagsasabit ng parol sa labas ng ating mga bahay tuwing Kapaskuhan ay upang magbigay liwanag sa mga taong magsisimba noon sa madaling araw at upang hindi sila maligaw papuntang simbahan. Ito ay maaaring ihalintulad sa kapanganakan ni Jesus kung saan may isang makinang na bituin na siyang nagbigay liwanag sa tatlong hari upang mapuntahan si Jesus. Pangatlo mga kaibigan ay ang pagmano sa matatanda o paghalik sa magulang pagkatapos ng simbang gabi. Marami na ang nakakalimot dito, pero alam niyo bang isinasagawa ito ng mga sinaunang Pilipino noon dahil sa paniniwalang mabibigyan sila ng matatanda ng gabay, karunungan at proteksyon laban sa masasamang espiritu at mga demonyo. Sa paglipas ng panahon ay nakaugalian ito ng mga Pilipino at nagsilbing simbolo ng pagbibigay respeto sa mga nakakatanda.
Pang-apat at panghuli sa ating listahan mga kaibigan ay ang pagbili ng mga maiinit na kakanin pagkatapos ng simbang gabi. Usong-uso sa panahon na to ang mga pagkain katulad ng bibingka at puto bumbong na madalas ay nakapwesto lang sa labas mismo ng simbahan. Ito ay kinakain ng buong pamilya pagkatapos ng simbang gabi sa paniniwalang katulad ng kakanin ay magiging mas dikit lalo ang relasyon ng bawat isa sa kanilang pamilya. Di kalaunan ay nakalimutan na ng karamihan ang paniniwalang to at bumibili na lang sila ng kakanin upang iterno sa kape pang umagahan pagkatapos ng simbang gabi. Mga kaibigan, ang mga pamahiin at tradisyon na aking nabanggit ay walang konkretong ebidensya na magpapatunay kung ito ay totoo ba, pero kahit pa ganon ay naging malaking parte na ito ng kulturang Pilipino na mahirap nang burahin sa puso't isip ng bawat isa. Kung hindi ka naniniwala, ay irespeto mo na lang ang mga taong naniniwala sa mga ganitong bagay dahil hindi natin alam baka dito na lang din sila kumukuha ng lakas at pag-asa upang magpatuloy sa kanilang buhay. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa mga pamahiin na to? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.